May nagtanong sa akin guys kung ano ba raw yung dahilan at na-demonetize yung account ko. So ito yung account ko guys na na-demonetize, pero ngayon ay okay na siya. So ang dahilan kung bakit ako na-demonetize guys ay uh, dahil lang sa reaction video. So kumuha ako ng video ng ibang content creator and then ginawan ko lang siya ng reaction video. So yun yung dahilan kung bakit ako na-demonetize. Pero alam nyo guys, uh, hindi naman talaga bawal kung kumuha ng video ng ibang content creator. Basta't i-edit mo lang ito ng mabuti. Pero kasi yung video na yun na, gina-, na kinuha ko sa ibang content creator ay suicide. So suicide yun guys. So kasi kung maalala nyo yung may isang lalaki na uh, sinunog niya yung sarili niyang katawan, siguro dahil sa problema niya or ano ba, yun yung dahilan kung bakit ako na-demonetize. So pagkatapos nun guys, alam nyo ba, uh, pag-upload na pag-upload ko pa lang ng video na yun ay nag-boom. As in talagang nagkaroon ako ng maraming views doon. Uh, siguro hindi pa siya nag-isang araw, umabot na siya ng nine hundred thousand K views. Then after nun, pagka kinabukasan na lang, in-update ako ni Facebook na yung Facebook na yung video daw na yon ay uh, nagkaroon ng violation. At si Facebook mismo yung nag-remove ng video na yon. So yun yung naging dahilan ng violation ko. At ang, ang binigay na parusa sa akin ni Facebook ay community standard violation. So alam nyo ba guys na uh, alam nyo hindi naman talaga uh, bawal kay Facebook na kumuha kayo ng ibang video tapos gagawa nyo na lang ng reaction video. Basta guys, uh, ayusin nyo na lang yung pag-i-edit. Pero uh, piliin nyo rin yung ang mga video na hindi kayo magkakaroon ng violation. Katulad kasi, uh, alam nyo marami kasing pinagbabawal si Facebook. So, uh, itatapi ko lang yan sa next video ko kung ano yung mga ipinagbabawal ni Facebook. So, syempre ako parang, uh, parang naano na rin ako kasi nga 'di ba, natatakot na rin ako gumawa ng reaction video kasi baka mamaya ma-demonetize na naman ako. Syempre ang tagal-tagal naman ng hihintayin ko bago ta- bago mag-o-okay yung Facebook ko. So sayang kapag uh, pinag pinaghihirapan niyo yung Facebook ninyo, gumagawa kayo ng content, sumasakit na yung ulo ninyo sa kakaisip ng content, and then one day na lang madidemonetize. So sayang talaga guys. Uh, buti na lang din at hindi umabot ng one year yung paghihintay ko at bumalik na yung monetization ko. So syempre kapag ganito na okay na yung, mon- yung monetization ko ay uh, kikita na rin tayo kay Facebook. Pero hindi naman agad-agad na uh, kumbaga sa kan malaki yung kikitain natin kay Facebook. Syempre unti-unti pa lang kasi para tayong nag-uumpisa sa una. Para tayong nag-uumpisa sa una, pero kahit marami na yung followers natin ay syempre hindi naman agad-agad magbo-boom yung mga video natin na agad-agad dadami yung, dadami yung views, di ba? So, yun yung naging problema ko dati guys, na naging na-demonetize yung account ko dahil sa reaction video. So, kaya kayo dyan, ng mga baguhan, Uh, huwag nyo munang gagawin yung mga ganun, lalong-lalo na kapag hindi nyo pa alam kung ano yung mga gagawin. Kasi sayang lang din, lalo na kapag monetize na kayo. And then, sa mga hindi pa na-monetize, huwag nyo gagawin yun guys kasi baka hindi kayo ma, uh, hindi ma-okay yung inyong, inyong pag-set up kapag, uh, na-mona, kapag na-reach nyo na yung requirements ni Facebook, lalong-lalo na sa stream ads or yung na, na-reach nyo na yung, uh, sixty thousand minutes views, yung followers na five thousand, tapos ang mga video ninyo, kinuha nyo lang sa ibang mga content creator, pero nga nag-boom kasi maraming views. So, hindi rin kayo, uh, hindi rin kayo aaprubahan ni Facebook kasi kailangan talaga guys, ang ina-upload natin yung original na video natin. Gumawa na lang kayo ng mga original na video ninyo and then, um, malay ninyo balang araw mag-boom yung mga video ninyo. Tapos lalong-lalo na kapag yung mga video na ginagawa ninyo ay interesting. Kasi kapag interesting naman yung ginagawa ninyong video, mismo si Facebook na rin yung, uh, magpapakalat sa, ng mga video ninyo. At kapag interesting talaga at may nakukuhang, uh, kapag nagustuhan ng vi-, ng viewers yung mga ginagawa ninyong video, i-share nila yun guys. So magdadami yung inyong mga viewers and then, uh, marami, dadami rin yung inyong mga followers. So ganun lang ang gawin natin. Gumawa lang tayo ng original na content. So good luck sa ating lahat guys, and um, pa-like, share, follow na lang din ang aking video guys. Thank you guys!